So, hello guys. Nandito kami ngayon sa, ano ba tawag dito? Amenities at uh, ground floor amenities. At naboboard kasi si Milis, kaya ayan siya. Milis! Ay, di siya nakita. Ayan. So, hayaan namin siyang mag laro ngayon. So, ayan oh. Yung pool. Oh, sige, you ano, slide ka.
Ay, monkey daw.
Monkey! <laughs> So, excited po siya. <laughs> At you can use this one, no? Ah, doon na lang. Tananan, tadan. Oh.
Oh. Hello. Yeah. <laughs>
Alalayan mo, Daddy. Hawakan mo. Hawakan mo.
Eh, teka lang, nandito.
Hawakan mo, baka ma... What color is this? Huh? Green. What's that? What's that? This is green.
So, babalik kami doon sa isang playground kasi wala siyang kalaro dito.
Ay, bike. Bike pala. Nakita yung bike, oh. Oh, let's see na. Let's get the bike. Let's get the bike.
Let's go to the other playground. Oh, careful ha. Daan muna tayo doon sa ano, play school. And then let's just inquire. So, dito naman kami sa isang uh, playground. Kasi walang masyado. Lala! What color is that? Red. And how about this one? What color? What color? Pink. That's good.
What color? What color is this?
Ay, ito po yung ano. Ah, yaya na. Nagka na. Ah, careful ha. Ayun na, nagpapakarga na. <laughs> Pagod ka na?
Are you tired?
Ah, are you tired?
Tired ni
<laughs> Oo, oh, inaantok na. <laughs>